Ayan guys, ito na yung starter kanina na lumalagitik lamang. Ayan, kas na lahat, lahat. Ayan guys. Ayan, oh. Sangangamoy yan, amoy sunog ah. Ito sira lahat. Ito papalitan. Dan, ito papalitan lahat.
Ayan. Yan, oo.
Itong carbon holder, saka armature.
Saka carbon.
Saka carbon, itong nakitang sira guys, oh. Ito sa starter na lumalagitik lang kanina. Ay, lumalagitik lang.
Ayan, tatlong yan.
Ayan, oh. Ito bibilin. Sirang-sira na itong kanyang ano, carbon holder guys, oh.
Saka gasolina, tanggalin natin ang
Amoy sunog, sunog na sunog. Tapos saka itong kanyang armature, oh, sunog. Sunog na rin, sira na rin guys. Ayan, oh, yan. Yan ang naging problema nito guys, ha. Kaya pala lumalagitik lamang itong starter nito. Ay ito naging problema. Bali, tatlong problema nito guys. Itong armature, bibili ng bago. Kasi sira na, sunog na. Tapos itong kanyang carbon holder. Apat to guys to. 1, 2, 3. Yung isa wala na, tanggal na, sira na. Ito yung isa guys, oh, yan. Nasira na, ayan, oh. Ito yung isa guys, yan. Ayan yung isa, yan, oh. Na kumbaga, natanggal na. Ito yung isa guys, oh. Yan. Kumbaga, natanggal na. Kaya yan naging problema. Bumitaw na guys. Ito naging problema ito guys, ha. Yan. Armature, saka carbon holder. Yan. Starter carbon holder. Tapos saka carbon, mapalitan na rin guys, ha. Yan. Ito naging problema nito guys, ha. Itong starter nito, ha. 4D30 ito guys, ha. Starter ito. Kaya pa lumalagitik lang yung kanyang ano. Hindi na start. Tinulak lang ito nung papunta dito guys, ha. Yan. Yan nasira.
Ah, meron pala rito, wag na.
Ayan guys, ha.
Meron nga pala akong ano pa.
Ayan, oh. Ayan.
Ano eh. Meron pa.
Starter 4D30.
Kuha na mo.
Ayan.
Armature.
Ayan guys, lilinisin pa rin namin to, ha. Kasi medyo madumi.
Krudo yan.
Natagasan ng krudo.
Krudo yan, yan ganyan. Amoy ano eh.
Baka nagtuluan ano.
Hindi. Oo, kaya nasira.
Ayun guys, ang
Langis, maitim yan eh. Hindi naman maitim yun.
himanta ng ating electrician ay naturuan to ng krudo. Kaya nagkaganyan, kaya nasunog. Ayan oh guys, ha. Kaya iwas-iwas lang din guys, ha. Tip. Huwag niyong titignan yung magaling. Baka mamaya natuturuan ng krudo ang inyong ano, starter. Baka siguro butas sa kanya, nagbutas sa kanyang hose, ano. Kaya natuluan, kaya checkin nyo yun agad guys. Kagaya nito, medyo malaking gastos.
Nasaan?
Palit ang armature. Ayan guys, ha. Yun ang tip guys, ha. Checkin nyo lagi, baka mamaya tuturuan ng krudo. Doon nagmula ang sira nito guys, ha. Yan, lilinis namin ng krudo guys, ha. Okay guys. Yan guys, ito na yung ano, papalitan natin. Yung armature ito. Ito yung bago armature. Saka yung carbon holder. Guys, ayan, ha. Ito yung mga bago. Ipapalit natin. Ito nasira eh.
Patuwa ko ano.
Saka yung kanyang starter carbon to yun. Guys, papalitan na rin ito ng bago guys, ha.
Wow.
Ito, starter carbon. Apat na ito guys. Saka lead syempre guys, panghinang sa ating ano, sa ating carbon guys, ha. Ayan.
Ayan yung naging sira guys ha. Ang naging dahilan nito guys ay sabi ng ating electrician ay napapatakan daw ng krudo yung kanyang ano, yung kanyang starter kaya nasunog at nasira guys ha. Kaya nasira ang kanyang armature. Siguro hindi napansin baka sira yung kanyang hose, baka butas, tumutulo. Kaya guys, tip namin sa inyo, checkin nyo rin yung mga hose nyo, baka mamaya ganito mangyari, medyo malaki yung problema nito guys ha.
Kailangan ka pa nagpa, ano, baka nagpa-blade ka, gano'n.
Okay guys ha. Yan guys, kinakabit na yung carbon guys ha. Yan. Kinakabit na yung carbon. Ayan guys, kinakabit na yung kanyang armature. Okay, lagyan ng grasa yung guys ha.
Baka nga yung hose na ano, yung pinanggagalingan ng filter, ano eh, basa.
Basta,
Baka pag natakbo eh, natalabsik doon.
eh, kasama pa.
Ayan, ayan, kinabit na guys. Na-assemble ulit. Ayan. Ayan. Hindi pa titesting. Walang starter. <laughs> Ayan guys, ha. Assemble na, ina-assemble na yung starter na yan ha guys ha. Ayan yung nalagitik lamang ha guys ha. Takpan na. Guys, 4D30 ito guys ha. Itong starter nito 4D30. Nalagitik lang. Yun nakita ng ating electrician. Sunog yung kanyang ano, armature. Tapos sira yung kanyang ano, carbon holder. Ayan. Parang natuluan daw ng krudo. Kaya pinacheck ng driver yung krudo. Kung saan natagas. Kung saan nanggagaling yung krudo na napatak dito sa starter guys ha. 24 volts. Ayan. Ayos na yan guys. Kakabit na lang yan. Tetesting na lang yan ha.
Inaalsin yan.
Ayan guys oh. Binalutan namin ng plastic. Kasi nagkakaroon ng problema sa kanyang ano, krudo tumatagas. Kaya yun ang nagkakita problema ng ating electrician. Kaya binalutan niya yung starter ng plastic para siguradong wala nang papasukan ng krudo pag tumagas yung krudo niya sa hose. Ayan guys ha. Yun lang ang naging dahilan nun guys ha. Yung krudo niyang tumagas sa kanyang hose na pumunta sa starter. Kaya nasunog yan guys ha. Yo, walang ibang naging dahilan kundi yung guys ha.
Yan. Kaya pinalitan to ng armature saka carbon holder. Ayan, nasunog kasi. Lalagyan kasi ng krudo sa loob guys ha. Ayan, oh. Kakabit na yan guys para matesting na natin kung i-start na o lagitik lang. Subukan natin. To see is to believe nga. Kaya guys, kinakabit na starter. Yan si Dai, kinakabit na guys ha. O yan. Yan, kinakabit na. Mamaya, tetestingin na lang yan guys ha. Ayan. Hindi natin pakakita pagkakabit guys. Basta kinakabit na ng electrician natin. Ayan oh. Ayan. Guys, pagka pala kayo maggagawa ng starter guys, kailangan magtatanggal kayo dito ng isang kable positive para hindi kayo mag-ground. Pagkakabit, saka pagtatanggal, kinakailangan tanggal ang isang cable para sure na wala tayong magiging spark sa ground guys ha. Okay guys. Ayan, kinakabit na ng Idan, electrician, yan oh. Kinakabit na lang guys ha. Mamaya na natin ano yun, pag-i-start na. Ayan, sumampa na yung driver. Tetestingin na natin guys.
Kung ayaw umandar niyan.
Yun! May start na guys. Ayan guys ha, okay na yan guys ha, kita niya. Kanina, sandali lang po, sandali lang. Ayan, ngayon na guys, ano lang yan ha. Lagitik lang ha, ngayon okay na guys yan ha. Yun lang naging problema guys, yung ano, yung kanyang starter natutuluan ng krudo. Kaya pinayos sa mekaniko yan guys oh. Ano yun yung kanyang hose. Natutuluan ng krudo yung kanyang starter, kaya nagkaroon ng problema, kaya nasira ang ano, nasunog yung kanyang ano, armature, tapos saka yung kanyang carbon holder sira din guys. Kaya guys, tips titignan nyo rin. Tip, titignan nyo rin yung inyong ano, yung inyong mga hose, baka natutuluan yung inyong starter guys ha. Baka makagaya kayo dito guys ha. Ayan. Okay na yan guys, yung starter ha, gawa na. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys, at pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video at ipopost guys. Yan, okay nga guys ha. Yung starter tapos na. Ginagawa na lang kanyang hose na natulo sa kanyang starter. Kaya yun ang naging dahilan nun guys ha. Natutuluan ng krudo yung kanyang starter, kaya nasunog yung kanyang armature saka yung kanyang carbon holder. Yan guys, kahit pa may nakuha sana kayong tip o idea man lang guys ha. Okay guys, thank you guys.